Good morning.
Good morning! Good morning, guys! Galaw-galaw na.
Yan guys.
Tingnan nyo naman yung ano.
Yan yung mga menu namin ngayon guys. Yan, ito.
Ito guys, pang freezer.
Kwanto meatballs. At kita nyo naman.
Pang freezer pala yun.
Oh, ang galing. Yan. Ang galing. So gaya ng sabi namin kahapon, wala na yung amo pero pupunta dito yung panganay na anak at magpapa-party. Hindi naman dito sa bahay, doon sa baba, sa may tennis court. Sa kanila kasi yun.
Kaya, umpisa na.
Yan. Pinakita ko na kahapon yung menu namin na sobrang dami. Wala na dito.
Dito na, tinransfer ko magulo.
Ayan, ayan guys. Ayan, ayan, ayan.
Ay, magulo.
25 person lang yan ha, kakain ha. Pero 10 na <laughs> yung kan namin, menu namin. <laughs>
Anong 10? 13.
13 na yung menu namin. Ang galing. <laughs>
Hindi wow,
So ayan, kape na kami at nakapaglinis na ako sa labas. Mga kabraho. Yun o.
ganito magtimpla ng filter. <laughs>
<laughs> Okay, bye muna. At yun guys, di ko pala nasasabi. Kasama sa menu natin yung pansit. Yan. Para maniwala kayo yan. Mendaki. Yung pansit natin. Alright. So yun guys. Umpisa na. At ako na may naglilinis ng salad. Weh! <laughs> Yan. Tingnan niya si Maringera.
Kikita niyo ito guys.
Naglalagay na ng seasoning sa para ganito lang na yung barbecue namin dito guys. Baka magtaka kayo bakit hindi minamarinate. Hindi talaga kasi iba kasi yung panlasa pang timpla nila dito. Ganyan lang, kahit pumunta kayo sa mga restaurant, ganyan lang talaga.
Salt pepper lang.
Nagkakatalo lang talaga doon sa mga seasoning na nilagay. Mga herbs, mga seasoning yan.
Salt pepper din.
Para sa amin, na-adapt na rin namin yung panlasa dito. Napakasarap.
Kasi sa atin kasi guys, yung timpla kasi natin may pagka-sweet eh.
Unhealthy.
<laughs> Hindi naman unhealthy.
Unhealthy.
Oh.
May ketchup, may sugar, may
Oh, matamis yun. Kaya huwag ka nang magtaka kung bakit maraming nagkaka-diabetic sa atin, guys. So, yan oh. May secret ingredients lang yan na pampabango, pampalasa. At nasa pagluluto na rin yan, guys, para hindi dry yung karne pagkatapos. Para kahit papaano eh ano bang tawag mo, may juice pa rin sa loob. So, yun kasi yung gusto nila dito ng pagkaluto, guys, yung juicy. Hindi kagaya sa atin na inihaw mo na, tapos dinisplay mo pa, wala na, pag kinain mo na, nakikipaglaban na. <laughs> Iba-iba talaga sila dito. Pihikan sila sa pagkain, guys. At itutuloy ko na rin yung paglilinis ko. Para maniwala kayo na naglilinis ako. <laughs>
Ganun.
Pag nag-for good na lang kami ni Maring Hera, siguro bibili na lang kami ng maliit na maliit na lupa na pwedeng pagtaniman, farm. Total, uso naman na sa Pinas yung, o kaya natuto na rin yung mga Pilipinong kumain ng mga ganito, lettuce-lettuce.
Mm.
So, tatanim na lang kami ng lettuce. Fast grower kasi to guys, kagaya ng mga pechay, mga ngayon. Kaya kung makakita ka ng sarili mong market, mabilis lang ang pera. Ang problema lang talaga yung market sa mga ganito. Total, uso naman na ngayon yung hydroponics, yung greenhouse. Saka paliit na ng paliit yung lupa guys na pinagtatamnan. Or kung wala kang market, di magtanim ka na lang yung pang-consume mo na lang. Diba? Para hindi mo na bibilhin. Mahirap na rin humanap ng lupa, o kung may mahanap ka man, sobra naman mahal. Kahit mura, may makita kang mura, wala naman pera. <laughs> Ayan. Ngayon, uso na yung backyard farming. O kaya sa terrace-terrace lang. Wala kang bakuran. Eh, maglagay ka ng rooftop. Diba? Yun, no? Spring rolls, guys. Ginigisa na ni Maring Hera yung pang spring rolls. Ayun. Yun, no? Kima sauce para sa makaronya. Spaghetti nila dito, guys.
May pagkain.
Ayan na yan. Ready na yung ginisang
Mainit pa.
pang spring roll. Yung sa loob. Kuwan lang yan, pure vegetable. Dahil yun lang yung gusto. At isang batyang salad, <laughs> guys. <laughs> Yan.
Ayan guys, at nagbabalot na si Pareng Draco. Kung napapansin nyo guys, pahingi, pahingi isa. Ganyan lang. Ganito lang siya kalit. Parang itignan niyo yung finger ko. Ganyan lang.
One bite.
One, ano, pang one bite lang. Ganyan lang yung gusto ng amo namin na size ng spring roll. Kasi pag malalaki guys, minsan eh, hindi kaaya-ayang tignan, <laughs> parang hindi maubos ba, ganun. Kaya mas gusto niya parang ganun yung finger, parang finger size lang yan. Ay! Yan. So yan na yung nagawa niya. At malapit nang maubos yung isang pack.
Pare-parehas ang size niyan.
Yan. Nilakyan na namin guys yung aming menu. Yan. Pangit ng sulat pero okay lang. At to be continue yung kape. Nga pala guys, tatandaan nyo yung na-allergy ako sa ginawa ko noon na parang oats cake. Pero may mga nuts kasi yun noon. May iba-ibang klaseng nuts. Tapos meron ding <laughs> ano, <laughs> meron ding tawag nun?
Maganti ka.
Oh, mga banana cake, mga ganun, oats, mga iba-ibang klaseng nuts, mga seeds, ganun.
Pag nagsasalita ka sa mukha mo.
Eto. <laughs> So ngayon, binilhan ako ni parang Draco ng ganito, pero gluten-free siya, saka no sugar. Yan. At So far, <laughs> hindi naman ako na-allergy. Kaya thanks God, meron na akong na-discover na merienda. Kasi pag nagme-merienda si Pareng Draco, ay ako ay naiinggit. Nakatingin na lang sa kanya. Yan guys. So yan guys, time check. 4:38. Yun. Yun yung time. At eto na. Andito na pala yung kumars ko. Hi Mars. <laughs> Oh, tignan nyo naman guys yung aming mga plato. Sinalang na namin yung cheese pie para ano, maumpisahan na yung pagluluto. Saka hindi naman kailangan mainit yan na serve. Kaya kailangan iluto na ngayon para mas crunchy siya pag ano na, pag medyo nalamigan na guys. So ito yung, andito tayo magluluto ng french fries. Bubuksan natin mga alas 5. Mag-umpisa na tayo. At saka yung grill natin dito. Dito natin gagawin yung grill. Yan. Yan, yan. Saka yung oven, i-on ko na para sa pizza ko mamaya. Para uminit na yung oven. 180 lang muna. Yan. Saka dito tayo magluluto ng ito, penne. Penne. Yan. So yan guys. Mamaya ulit.
Yan. Pambata lang naman yung party guys. So yan. Medyo nakaset up na. May magbabara. Doon ang buffet. Say hi to the vlog muna. <laughs>
Ay! Happy vlog. Happy vlogging guys.
Luto-luto na. Umpisa pa lang yan. <laughs> Yan.
Nakatapos na ng isa. Dahil dalawa, tatlo pala.
Nakatapos na ng isa. Ayan. Yung meatballs, pero papainit na lang yan sa oven. Ayun, dalawa. Oh, marami pa, marami pa guys. Yun, no?
Abang-abang.
Mamaya magpapausok na kami sa barbecue. Alright? So, yun guys, last size na. Umpisa na.
Tubig. Guys.
May salang niya nga daw na usap niyo din po nga di ko.
Aguray ta baka ada tira mi sa init at sa pwede makakayat na rin.
Right.
Ngam di
Gabal-bal. Ay.
Ala, sorry ka magutyar mo tayo ta.
Kita may ano sa ulit.
Limat.
Di ba na sa ulay ko doon?
Oo,
180
sa ito.
190.
Ha?
190, 15 minutes.
Haan is.
You're already dito. Yung wala na
Hindi lang inyo pwede ka na ba yung market? Pagbilang na ba yan?
Lagi ti magsimpan man.
Kayag mo may mamadena.
Iblog mo ba dito? Atok na.
Natabla.
Abiyan ka.
Ano
Aan, basta pa, makabiran ko eh.
Ayan ang ayan ang di ko patatas ito yan.
Kaya ko ikon tayo. Na?
Mas lakura. Nasa dito lang ti patatasin.
Digay. Yan na. Dakil na ito eh. Yan sa.
Daw kasi patatas ko, ginatan ng mga patatas.
Adu, dudetan. Kiwate. Hindi ko tama ni. Uy!
Kaya ginandaan dito, ay kung tiket ko ito, nabuhay ko.
Uy, makakapit na.
Garod na talaga makan dito niya.
Medyo na.
Makan.
Parang ilan tayo yung ano, talaga igaso.
Umay da kumanito niya.
Nalok siya tayo ini parang pariga siya kanya hindi kami na nag-order. Kapala na lang kumakasip di ba ka hindi nga nagluto.
Hindi kumaa, di aay randa, di ba?
Sabay, nagtudo pa na yan, bes. Seafood, seafood. Kami ko nga sa amin dito noodles. Pero manay lang kami sa nga. Manay lang kami sa nga. Nagana. May sa nga.
Ha?
Makikita pa yung natarong pa tayo dito. Abi lagi, dakay ta heaven. Dakay sa amin ta heaven.
Kunam tumat ang mga kwan. Eh,
Dakay sa amin ta heaven eh, kunatan niya.
si O Clouds ko na.
Heaven, ay sabi yan, clouds yan nila yan. Ay, nabaga ako niya lagi atok niya, atok.
When?
Dinaya di slide. Yan yun lagi.
Ah, hindi mapan, hindi ko, hindi mapan, hindi parada di
Tapos saan siguro? Diba? Sabi niya umay ito may lista. May isa na. Ayun. Pati yan, maging isu ti mga pizza. Kita ko na kung laki. Kaya ko sarap ito na lang.
Anya ito eh. Wala. Dito ka na sa atin.
Update guys. Spinach pie. Ito lang yung nagawa namin. Ayun, yung cheese pie namin. Cheese pie. Yung pam fries. <laughs> French fries. Ito na yung chicken. Meron pa doon. Ayan. Meron na din tayong spring rolls. Tapos na dalawang pizza. Nakasalang pa yung isa doon. Tapos na din yung pansit. Yung noodles. Yan, yan. Saka yung nasa baba. Yaw. Guys. Maghugas muna ako ng lababo. Guys.
Ay, ay, ay.
Tignan, pag
Where?
wala na.
Dito lang tayo salad. Ay, sa ganyan.
Puro sana
Na? Yan na.
Ito.
Ay, ah.
Oh. Ay guys, yan na guys, ito na. Ito na yung final. <laughs> Ayan, yan, yan, yung pagkain namin, yan. As usual, yung kanina, spinach pie, cheese pie, pizza, french fries, pizza na naman, tatlong pizza, yung tane, are, penne, ito yung sauce, yung salad with yogurt dressing, ito ay meatballs, ito yung pork, yung chicken, yung noodles, yung tahini salad, saka yung cheese ng makaronya, saka yung, pangit naman ito.
Kaloban tayo kay Toy, na mapanibaba.
Hindi ah.
Amen.
Yan na guys, ibababa namin ito sa baba. At kakain na sila. Time check, exactly 7:30. Just what they say is 7:30. The food will be ready.
Kaya ito ba dito
So, yan guys. Okay naman na. Inayos ko lang. Ayan. Yun. Diba? Ang gagaling namin. <laughs> So, yan na guys.